Abizu Artworks Production presents Mga istorya ni Lolo Tikio Mga katikio, kumusta? Welcome sa itong programa, Mga Istorya ni Lolo Tikio Apan sa dilipata magsugod o say sa itong Lain na nga istorya. Please subscribe sa itong YouTube channel ang Arizo Artworks Production. I-click ang like o i-click po ang bell button for notification. Aron ma-update mo sa itong dugang pang mga uploads na itong ipasundayag din sa itong channel. Daghang salamat. Mga katikyo, ana-ana po ta sa ito ang ikapito nga istorya na nag -uluhan? naaan nga ongo. Kami si Tiki, ang nakang kami mga silingan nga hilabdanon kayo. No? Ah, gani, ah, na mga higayon nga nakita na siyang nagtuwad. Ah, hapon hapon tong higayon na. No? Kani si Berta, buong na siya nanugilon mga silingan na si Tikya o siya kaungo. Oto, mahapon, hapit ng alas uh, 6 no? ang mga tao nga uh, uh, iyan iyang di pang sultian ito, ito yung mga suling iyang ilahanggi ko at ilang di ato balay ni Tikiya. Motong ilaging nakitaan na si Tikiya, nagtuwad. tuwan Motong sa mga tao nga niya ato no? nga naka, nakasaksi si Tikiya nagtuwa di ay ilapod ng gipanulti sa ilapong mga silingan hantog nga naabot ang istorya sa halos tibuok nilang barangay. Abot nga ano sa si ginitik niya magtuwan masyad ni. Eh. Ang nga ka si Berta na nguryoso yun. Iyag yung ba nga katong higayuna, niya. Iyag yung duulon nga kung anong magsigi magkinig tuwan ginitikya. Ginitikya ba? Bura masyad ni po niya ako. Babae lang ni eh. Moneng tikya. Nako man. Mato mga, ang mga pamilya po ni Tikya. Ngayon po sila, nga naamay mga tao nga nag sa si ilang balay. No? Ngayon sila. Mutong ilang sultian ng ilahang inahan nga si Tikya. Nga, naamay mga tao nga nag sa si itong ay. Mutong ipagkasabaan ni Tikya ang mga tao nga nag sa si ilang balay kung nag-unsa man sila. No? Taghan sila. Una, naapod na uh, naapot sila yung pang di dipang ba sa ilang mga kauban po ng mga uh, silang bahay. Nakaingon siyang gilibak ng siguro ka ani. Ang tuwag na naihapon niya na nagda silang mga naghang mga mga, mga hinagiban, nagdagbunal, kinagtuo lagi sila ng si Tikiya o siya kaungo. Huwag nga ila pong natimingan ng na si Tikiya, nagtuwan yun. Mo si Berta sa ilang mga kauban, na ayaw mo pagsaba. Moto iyang giduon liberta si si kani si Atikia. Uh, Moto pagduol niya. Kahit nagtuod lagi si kuan si Atikia. Moto pagduol niya. Unsang pagkaon siya? Ah. Nanguha des mga kahoy binog ha. E ni anak uh, ni Atikia, iya mangon sugoon nga mamoghas mga kahoy. Nga kasagaran og mamogha sila. Hapon hoto nga matamingan nila na si nagduwat o di ay nagkuha di ay og mga at nagpundok pa nagkuha sa mga kanyang kahoy nga binugas yung anak na si Larry Mato pag ni Berta nga doon ni tikiya, na uwawan siya no? So na makaingon ta nga di kita kanyang makalit mo kanyang mo ba atong isig katao, kung unsa sila Mato bakay kay Bao sa pamilya ni Tiki nga amaod na nairasyon kung anong naa sila na dapag mga hinagiba ng uban nagdagbonal na suko ang yung pamilya. Huwag labi na gito si Larry na nga ipakiha ka no si Berta. Oh no! Mato na nga to sila sa barangay nagsigis naglalis pero human silang lalis na si Makaingon ko nga Disuri ka ni ka ng ang nataw Kaya maaan malang tang ungo May ganit ka wala di si Berta ni Larry. Kaya na si Pero ganyan niya si Berta no? Kaya si Larry ganyan niya si Berta. O ganyan mo pa buhaton nga. Mo padakag. Mo pati na mo palakaw kay istorya. Bahin siya kung inyahan. No? Stikyan. Kaya na ipapresyo na ka. na ipapresyo ka mo tutungod siya kauwaw ni Berta no? Uh, ni siya eh, sa ilang ilang lugar okay tungod lagi iyang ang mura naman no, siya may omo hino eh, kasi may ni, -ni likay na <coughs> so ba ito mga katikyo ang nainapod na natong istorya din sa itong programa mga istorya ni Lolo Tikyo hangtod sunod higayon sa lain na po na tong mga istorya. O ba ang inyong lulotikin? Naghang salamat lamang. Bye! -bye.